Inyo sa akong pagdaog sa pison ha. Ah, gikarga gikan sa truck. Wala na sila, undang na sila gakot. Ah, nagbahinay na. Nagbahinay na sila sa ilang incentives. Tara. Naog na lang kan. Ang driver sa nag-drive sa bako. Tapos driver na po niya ang pison, daghan nag talent ni Matani. Ah. Ah, gialsa na. Ah, di na maglisod ang pison dahil nignaog kay saka man di ang kuha na ni. Oh, nag-vlog mo siya oh. <laughs> Vlogger na po din yung driver ani. Bako niya eh. Ah. Oops. Hinay lang. Hinay-hinay kay basig mabalintong. Wala kay basig way break na. Buang kay na. O datay, maligiran ka datay. Banti na lang pison tay, maligiran ka. Oh, duha-duha, unsay duha. Oh, banti no. Na. Oops, oops. Timing ah, timing ah yun. Oops, diretso lang. Ay, liko-liko kay basig butakilid. Oops, sinya si tatay kay lolo. Ito makalsog ini mong ulo dia.
Ah. <laughs> May gali kay pilit po kay brake. Oh. Dali ra kay pagnaog. Ay mutuwad naman lang ulo, mualsa ra mang ulo liyan eh. Okay. Atso papi kayo. Alright. Oh, de. Tawag ng piso ang bak ang pison. Wow, galing. Good job.